May mga times kasi na nalilink ka kay Vice. May mga sa, may nagtatanong lang kung umiiwas ka na ba daw dun sa mga pagkakataon na yun na magkasama kayo ni Vice para hindi ka malink sa kanya.
Hindi. Okey kami ni Vice, ah, busy lang ako siguro kaya hindi ako nagkakasama ni Vice. And si Vice, hindi ko siya kinakayang kasama at walang, walang meron sa amin. Magkaibigan kami buo.
Pero hindi ka napipikon pagka yung binibiro-biro ka niya, may mga ganon.
Hindi, hindi. Kasi magkaibigan talaga. Okay lang, walang problema sa akin.
Gaano ka ka-importante kaibigan sa'yo si Vice pagka may nalilink siya sa mga ganong bagay?
Sobra. So, sobrang importante si Vice kasi sobrang laki ng tinulong niya sa akin. Ah, tinu- ang dami niyang beses na ipinagtanggol din ako. So talagang grabe yung utang na loob ko sa kanya. Hindi ko nga alam kung paano ko babayaran sa kanya lahat yun. Pero ginagawa ko din sa kanya. Kung may kailangan siya na ano, na ano, big, ano, tulong din. So like a promotion, ayan, bigay kami. Bigayan kami ni Vice talaga.
Ano, pagka nililink ka sa kanya, ano yung nagiging ano mo, na-offend ka ba or parang
Nakakatawa, nakakatawa lang. Nakakatawa kasi yung mga tao, ganun naman yung mga tao eh, di ba? May masabi na lang, may masira na lang. Okay kami ni Vice. And love na love ko si Vice.
Okay, thank you.
Love.